2 days lang guys, simula nung nag-submit ako ng report kay Meta at natanggal ang aking unoriginal content na violation. So sa video na ito guys ay ituturo ko sa inyo ang tamang pag-report kapag meron kayong unoriginal content na violation. Bakit ako nagkaroon ng unoriginal content? So guys, marami kasi akong pages na ginagawa. Meron akong tatlong pages, meron akong profile account, at gumagawa pa ako guys ng tatlong ninja. So all in all, meron akong 7 na Facebook accounts guys. And then, sa 7 na Facebook accounts ko yun guys, every time na may upload ako dito sa aking profile, pumunta ako guys sa aking mga ninja na account at sa pages ko guys. And then, sinishare ko kung ano man yung post ko dito sa profile. Pagbalik ko sa profile guys, syempre super saya ko kasi nakita ko guys na marami akong shares. And doon ko lang na-realize na ako lang pala ang nag-share yun guys. <laughs> So guys, ngayon, matagal ko yung ginagawa guys until one day, nagkaroon ako ng unoriginal content. So hindi ko alam kung bakit at nanood ako ng mga videos related to unoriginal content guys. So shout out kay Sir Mikoy guys, nakita ko yung vlog niya kung ano ang mga possible na dahilan kung bakit tayo nagka-unoriginal content. So after na dinilit ko guys ang aking mga pages at ang aking mga ninja accounts, after 3 days guys, nag-submit ako ng report kay Meta. And after submitting my report guys, 2 days lang guys ay binalik na niya ang aking green. So ganito na siya guys ang aking stream ads. Pwede na ulit akong sumahod sa aking mga videos, sa mga long form videos ko guys. So ngayon guys ay ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pag-report.
So punta kayo sa yung profiles guys. I-click nyo ng 3 dot at copy link. And then punta kayo guys sa help and support. And then report a problem. Continue to report. Include. And then click profile guys kung profile ang gamit nyo at page naman kung page ang gamit nyo. Tapos ito guys, ang i-type nyo guys sa what went wrong. Guys, kung hindi nyo makuha yung full message na nilagay ko dyan guys, pwede nyo akong i-PM at isend ko na lang sa inyo guys ang full na message or letter na tinatype natin dyan sa what went wrong. And then sa last part guys, lagyan nyo ng pangalan, Tulad ng nilagay ko dyan guys sa last part, my Bebs Legaspi. At sa baba niyan guys, dyan ninyo i-copy paste yung link na kinakopy ninyo kanina. So ayan yung link guys, ito. So after nyan guys, i-press nyo lang take screenshot at i-screenshot nyo guys yung unoriginal content. And then click send guys doon sa taas. At pagkatapos nyan guys, naghintay lang ako ng 2 days at bumalik na guys yung in-stream ads ko at nawala na ang unoriginal content ko sa aking in-stream ads. So yun lang guys.